Parking, kanan po kayo. Kakanan po. Basketball court.
So, dito guys, nandito na kami sa Ninoy Aquino Park. So, pag ano ninyo, pag pupunta kayo dito, may entrance siya na 30 pesos. Din pag estudyante, siguro may ano siya, may discount at saka yung mga disabled. So, second time na natin nakapunta ng ano, Ninoy Aquino Park. So, magandang mag-design si sir, oh. Diba? Anong design yun, sir?
Po?
Ito, anong design?
Eagle po.
Ah, eagle. Oo nga, no. Ayan yung natapos niya, yung swan. O, diba? So, pangalawang pagkakataon natin na pumunta dito. Sa kabila pala kami na pumasok. Ngayon, sa kabila din kami pumasok doon. Nauna na si sis. Actually, maganda dito pag ano, tambayan kasi daming mga kahoy. Tapos, landong. Ano yung landong? <laughs> Doon, oh. So, yun. Ninoy Aquino Park.
Basig naay tawa-tawa ani, manguha tag tawa-tawa. Tambal o kuan.
Wait lang, i-clear ko ha, hindi arthritis, rayuma yun.
Nila, arthritis kuno ko. So, ang tambal sa arthritis, yung dahon na ano, tinapwa ko gabi-gabi. Bago ako matulog, lagyan ko ng dahon sa guyabano. Tapos, painitin ko muna siya bago itaplak. So, medyo na ano na yung ano ko. Yung ano. May batang ano, oh. Hi guys, hi mga lakwatsera. Kumukuha ako ng dahon ng guyabano kasi ito yung gamot para sa rayuma. I-clear ko lang ha, hindi arthritis, rayuma. So, <clears throat> yung dahon na guyabano at saka yung bayabas, ano, pakuluin mo yung tubig at saka pagkatapos, yun, inumin mo yun. At kung may ano kayo, ano yung hubag, yung bumukol na yung mga ano ninyo, pwede itaplak yun bago kayo matulog. Yan ang inaano ko kasi nirayuma daw ako. So, nagpaalam naman ako na humingi ng guyabano kasi baka bawal. Kasi <clears throat> hindi naman natin park to. Pero public naman to. So, yung ano na yan, dinala ko ilang, konti lang naman ang kinuha ko dyan. Para lang sa aking rayuma. Rayuma, not arthritis. I-clear ko lang. So, yun. Yung mga dahon, pakuluan yan, then inumin. Kahit gawin mong tubig yan araw-araw. Yan ang pinaka-epektibong ano, gamot.
May malaking langgam. Ay, ano pa doon, oh. Asan? Maraming salamat. Bye. God bless.